Hello mga ante uncle! Kamusta na po kayong lahat? I hope na okay po kayo. Samahan niyo po kami sa araw na ito ni Richard dahil day off po namin ay naisipan po namin gumala. Sa amin pong paglalakbay ay nakita ko po itong mga windmills na ito. Naalala ko po tuloy ang Bangui Windmill sa Ilocos Norte. Talagang nakakamiss po sa atin sa Pilipinas. At ito na nga po ang ating makikita, ang napakagandang countryside na daanan. Napakasikip po ng daan. Hindi ko po alam kung talagang ma-appreciate ninyo sa video, pero sa personal ay napakaganda po ng tanawin na aming pong nakikita. At sa wakas po ay narating din po namin ang aming destinasyon, ang Zip World Forest, kung saan ay natsambahan po namin na kokonti po ang tao, kaya hindi po namin kailangang pumila ng mahaba. Ayan na nga po mga ante uncle at nakasakay na po kami sa coaster. Ang nasa harapan ko po ay si Richard. Talaga nga naman pong napakaswerte namin sa araw na ito dahil hindi na po namin kailangan mag-antay ng forty-five minutes para po makasakay. Usually daw po ay ganun po ang waiting times kapag marami po ang tao. Malamig po ng mga oras na yan pero hindi naman po mahangin kaya okay lang. At ito na nga po mga ante uncle ang video ng aking pagsakay sa coaster na ito. Hindi na po matanggal sa mukha ko ang ngiti, ang tuwa, dahil halo-halo na po ang nararamdaman ko ng mga oras na yan. Andyan na po yung excitement at kaba at the same time. Pagkatapos po naming sumakay ng coaster ay nagpunta na po kami sa kanilang town center. Hindi naman po ito kalayuan dahil parang ten minutes drive lamang po ay narating na po namin ito. At dahil po konti lamang ang makikita sa lugar na ito, ay minabuti na rin po naming pumunta sa Llandudno kung saan ay inabot po kami ng thirty to forty minutes drive para po marating namin ang tabing dagat na ito. Hindi po ganun karami ang tao dahil mag-aalas singko na po ng hapon nang kami ay nakarating po dito. Para nga pong pandemic ng mga oras na ito dahil talagang bilang na bilang mo ang mga taong namamasyal at naglalakad dito. At pagkatapos nga naming mag-ikot-ikot ni Richard dito, ay minabuti na rin naming umalis para hindi na rin kami gabihin sa daan. Kami ay nagpunta muna sa Burger King para po kumain. At dito ko na po tatapusin ang ating mini vlog. Maraming maraming salamat po. Thank you Lord sa isang magandang araw na naganap sa aming mag-asawa.